Kumusta po mga ka-adventure? Magandang hapon. Ayan, muli naman tayong mamamana. So bali kagabi, parehas kami ni Otol hindi nakalusong kasi kagabi simula nung alas 2 yata ng hapon hanggang alas 10 ng gabi, sobrang lakas ng hangin. Grabe, hindi kami nakalusong tuloy. So ngayon, mabuti na. Mabuti na yung panahon. Kalmado na. Hindi na gumagalaw yung mga puno. And salamat, sana makadilihensya naman tayo. Medyo mahaba na yung dilim ngayon. Siguro mga alas 11 pasado na sisikat yung buwan ngayon. Medyo mahaba-haba na yung dilim. So papalalayan natin hanggang sumikat yung buwan. So ganun pa rin yung spot natin. Papunta pa rin tayo ng Kabakungan. Hanggang Kabakungan pa rin tayo. Pero dito na ako sa may tapat namin magsisimula. O kaya doon ulit sa may Ginarawayan. Yan. Pag hindi dito sa may tapat namin, doon sa may barangay Ginarawayan ako magsisimula. Mamana. So ewan ko lang kayo tol kung lulusong siya mamaya. So siguro lulusong din yun kasi kagabi lulusong na din dapat yun. Kaso hindi nga kaya yung hangin. So ayun, abang-abang lang sa mga madadali namin. Sana swertehin, sana pagkalooban tayo ng magandang biyaya ngayon. So ayun, abang-abang po. So ayun mga ka-adventure, nandito na tayo. So bali, dumaan lang ako ng Ginarawayan. Dito na ako sa may Kalarayan. Kala ko kasi kalmado talaga. Kasi doon sa bahay yung mga punong kahoy hindi na gumagalaw. Pagkadating ko dito sa dagat, malakas pala yung hangin. Kaya dito na ako dumiretso sa may Kalarayan para malapit na lang yung susungsungin ko papuntang Kabakungan. Kung doon ako magsisimula sa may barangay Ginarawayan o kaya doon sa amin, malayo-layo yung susungsungin natin na hangin. Sungsong kasi sa hangin. Matigas pa naman padyakan yung bangka kapag ka hangin. Tapos sungsong pa rin sa agos. Sungsong sa hangin. Kaya yan, matigas. Matigas padyakan o sagwanan. Ito lang kasi ginagamit kong pansagwan eh. Yan. Yung panyapak sa paa tapos sa kamay ito naman. Yan. So sana may labas yung isda. At sana makadala naman tayo ng kulambutan. Salamat. May buhay naman na tayo. Okay, maganda yung buhay naman natin. Pusit.
Sana kumalmado para makapag-ikot-ikot tayo ng <laughs> maayos. Nakakatamad kasi magpaikot-ikot kapag ka mahangin. Dito pa ako sa Kalarayan. Iikot muna ako dito ng ilang ikot. Ihawin. Nandito na ako sa may kabakungan. Salamat, nakatagpo na tayo ng kulambutan. Mailap, buti na lang pumasok sa malapad na koral.
Wow!
Salamat. Salamat. Hindi rin tayo nabigo sa kulambutan. Andito na si Otol, humabol sa akin dito. Sa may kabakungan. Ayos. Napakalabo ng dagat. Akala ko doon lang sa tapat ng Kalarayan kanina ay malabo. Mas malabo pa pala dito. Salamat. Pakita agad to. Salamat, nagpakita agad yung talakitok. Ito yung mataba na talakitok, kahit maliit pa. Mataba na ito. Umabot lang ito ng 2 kilo mga ganitong talakitok.
Si Utol na pinana din niya. Sa may buhanginan.
Ha! Dalaga bukid. Masarap to pamprito o kaya pasabaw. Salamat.
Salamat, nakaisang bato na tayo. Kumaripas na. Tumigil pagdating sa unahan. Pagdating sa unahan, tumigil. Nagpapakain talaga. Subukan ko puntahan yung imaga.
Salamat. Kulabutan uli mga ka-adventure. Thank you Lord. Nakakadalawa na tayo.
Salamat. Nandito na ako sa imaga. Ito na yung kauna-unang huli natin dito. Salamat, sigurado na. Okay. Sigurado na nito mapupuno yung pang 42 lambat natin na sana may kasama pa to rito.
Ito na naman. May isang kulabutan na naman.
Salamat. Tatlo na.
Salamat. Lalaki. Ito siguro yung asawa ng unang nahuli natin dito sa Imaka. Magkalapit lang kasi sila, ayun oh. Sigurado na. May pambenta na tayo.
Pagkalaki oh. Salamat.
Pagkalaki ng pusit oh. Magaganda yung huli natin dito sa may Imaka. Mamaw. Buti humina-hina yung hangin. Hindi kagaya kanina na napakalakas.
Buti na abutan pa. Hindi na tinagos oh. Grabe ang bilis. Salamat.
Hinga tayo.
Buti tinamaan yung mismong gitnang tinik. Hindi na tumagos, oh. Dito lang yung dulo ng ano, shop natin. Mailap kasi. Salamat. Ah, pambihira. Ayaw na matanggal.
Salamat po kadali. Dito na kami ni Utol sa may ano, Kalarayan. Lumabas na kami ni Utol. Salamat.
Salamat. Nakadagdag naman tayo ng pusit. Nandito na kami sa may Kinarawayan. Malapit na sumikat yung buwan. Puti na yung langit.
Salamat. Another pusit.
Another pusit. Grabe, malakas na naman yung hangin. Buti na lang. Palabas na kami na lumakas yung hangin. Pambihira talaga yung panahon. Ayaw makisama. Uwi na tayo. Alas 10:40 na. Andito na ako sa may daungan. So, bali si Utol. Andun pa, tumuloy pa doon sa may mismong ano, sentro ng barangay namin. Yung buwan malapit na sumikat. Maliwanag na yung langit. Nagpapasikat siguro si Utol ng ano, buwan. Ay, ewan ko kung anong mga nahuli nun.
Baka papunta pa siguro ng Tasbilya. Subukan siguro bisitahin yung ano, mga pangitlugan doon. Baka may labas yung kulambutan doon. So yun, salamat at nakadilihensya naman tayo. Hindi pa rin nagpapatalo yung kulambutan. Patuloy pa rin yung sampa nila. Salamat. Walang kulambutan, tsaka walang pusit. Kunti lang yung isda natin. Ilang piraso lang. Buti na lang, may pusit tsaka kulambutan. So yun ang mga yun lang sa bahay. Tapos kilohin natin kung ilang kilo lahat yung huli natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, nandito na tayo. Salamat sa mahal na Panginoon at dami rin tayo. Salamat sa kulambutan kahit na hindi na nila season. Umaarangkada pa rin sila. Ayan. Kahit hindi kalakihan, ayos na rin. Pagka ganitong buwan na kasi, madalang na yung kulambutan na malalaki. Kadalasan talaga mga ganitong size lang. Yung pinakamalaki man, 3 kilo o mahigit man yan. Salamat. Buti pagpasok natin doon sa may imaga. Ito yung nahuli natin doon, oh. Itong dalawa. Tapos itong dalawa, oh. Bali, apat yung huli natin doon. Magagandang klase. Unahin natin itong mailap na pumasok sa sumilong sa malapad na coral. Ayan. 2.8. Isa-isahin natin. May viewers kasi tayo na nagsabi na isa-isahin daw pag kilo yung kulambutan kapag kakulambutan na yung kinikilo. Ayan. 2.9. Halos magkaparehas lang. Ayan. 1.3. Ayos na. Kwarta na. Tutotalan na lang natin mamaya yan kung ilang kilo lahat yung huli natin. At ito yung mahal. 320 yung kilo, yung bili sa amin. Yan, isang kilo at kalahati. Ayan, oh. At yung ilak natin, or danoy. Bale ito, bumaba yung presyo nito. Imbis na 200, bumaba na ang 20 pesos, 180 na lang per kilo. Ayan. Pagsama-samahin natin yan, isa lang ang presyo niyan. Yan, 2.1. 2.1.
Oo.
Na. Malalaglag na yung isang pusit.
Ayan. At itong pusit natin na maliliit. Ayan. Yung kilo nito ano lang, 260. Ayan, 1.2. Ayos na. At ito, ipang-ulam na lang natin to. Ayan, ito yung pang-ulam natin. Yun, 1.6 yung pang-ulam natin. Sakto na to sa amin hanggang maghapon bukas na pang-ulam to. Salamat. Nakadilihensya rin tayo. Sana bukas mas marami pa yung mahuli natin dito para yun nga, makapag-ipon tayo ng pambili ng materyales para sa <laughs> gagawin natin bahay. Kulang-kulang pa kasi yung mga materyales natin. So yun, total natin kung ilang kilo lahat. Tsaka kung magkano kikitain natin ito. So yun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin sa huli natin kagabi. Ayan, 2,360. Salamat. Madami-dami na yung huli natin. Ayan, bali yung kabuuang huli natin, ayan, 13.3 ay 13.4 kilos. Ayan. Sorry, ayan, bali yung kulambutan natin na tatlo, 7 kilos. At yung isang malaking pusit natin, yan, 1.5. At yung danoy natin, yan, 2.1, yan, bali 180 lang yung kilo. At yung pusit natin na small, yung tatlong piraso, yan, 1.2, 260 yung kilo. Ayan. Salamat. Sana mamayang gabi makadami pa tayo uli para sigurado na makakabili tayo ng materyales para sa bahay. Yan. So yun, shoutout na po tayo. So yun, good morning mga ka-adventure. Ayan, alas 9 na ng umaga. Ayan, naantok pa tayo. Ayan. Unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po sa inyo. Saang sulok man po kayo ng mundo naroroon, yan, shoutout po. Ayan, shoutout kay Gaspel Psycho. Shoutout sa Kayadong Family ng Naic Cavite. Shoutout kay Hilbert Belleza. Ayan, shoutout po. Shoutout po, idol. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Shoutout kay Acer Junior Brosola. Shoutout kay Rodi Deladia. Shoutout kay Jubel Velasco. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Magbabrownout pa siguro. Huwag naman sana, sobrang init. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay George Sportisa. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout kay Ernesto Cortez. Shoutout kay Randy Cordobes. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Edward Diongson from Antipolo City. Shoutout sa family Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija. Rico Javier at Rospinida Javier. Yan, at Jobay Javier. Yan, shoutout po.
Shoutout sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga viewers natin dyan, sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bong Disulok, LB Albinto, Laika Lopez, Larmy Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok, Ryan Disulok, Trisha Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa mga solid viewers natin dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Russell Ann Arapok, Mark Vince Arapok, John D. Brojo and Rosana Rapol. Also kay Remson Rapol and Jomar Romero from Joel Rojo of Mandaluyong City. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Romeo Alcones and family from Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Shoutout kay Henry Idon from Mandaluyong City. Shoutout kay Calix 03 Valdez. Ayan, shoutout po, idol. Shoutout kay Maluli Ay sa dagat from Itom, Matalom, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. So ayan, shoutout din natin at suportahan din natin mga ka-adventure yung kapwa natin mga channel. Ayan, suportahan din po natin. Unang-una, shoutout kay Ma'am Richard Fuentes. Ma'am, sobrang thank you po ma'am sa blessing na pinagkakaloob mo sa amin ni Utol at sa buong pamilya namin. Maraming maraming salamat po sa inyo sa kabutihang loob niyo po na pinamamala sa amin. Ayan, naway pagpalain pa po kayo ng ating mahal na Panginoon. Ayan, shoutout po. Shoutout din kay Otol Rapi for Fishing. Ayan, shoutout kay John TV Vlog Master TV Vlog, Biris Piro, Kapinas Official, Ate Lisa Vlog, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, Sea Adventure PH, Pandan Fishing Adventure, Rojoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Busing Vlog, GC Adventure, XTV Official, Si Badong Vlog, Buo Adventure, Banayad Vlog PH, John Fishing TV, Ray Angler, Parts TV Vlog, Larry Amos Hilario Lacuatsiro, EETV Adventure, John Lee Fishing TV, Koya North TV, Carventure, Mix Vlog, Nanay Roby Channel, Regis Adventure, Arnold Rocha Vlog, Bonbon Fishing TV, Jody Driver TV, Roger Lonor Mix Vlog, Kapishing Lokasi, Roger Arciso, Trailer Driver, Jasper TV, BDMR Channel TV, Bicol Hunter Vlog, Jubin TV, Boracay, MJ Eric Adventure. Ayan, suportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa mga nais magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo sa ating comment section sa baba. Para next episode, sure, may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.